Ang hot.
Oh.
Ubus pa kaya natin bilas ito?
Ayos na ayos yan.
Ah. Oo.
Ay, aroy, ang sarap nun.
Eh, din oh. Ay, bilas oh. Tataba oh.
Ah.
Oh. Ah.
Ah.
Hmm? Yun mga kabilas.
Yun, what's up mga kabilas? Ah, samahan nyo kami, magbibintol lamang kami ng aking bilas. Ito ang ipapamain natin mga kabilas, oh.
Oh, huli naman tayo mga anit.
Ito mga kabilas. Tikrag ng ano nito, tikrag ng ang anit. Sabay tatali lang dito. Ayos na.
Yun mga kabilas, nakapagpain na tayo.
Yan.
Pupunta naman tayo doon sa ating spot.
Let's go, let's go, let's go.
<laughs> Let's go!
Punta na tayo sa spot mga kabilas. Yan mga kabilas.
Dito na tayo sa spot.
O sige, bye-bye.
Lagay na natin ito dito.
Yan mga kabilas.
Oh, swerte!
Swerte.
Lima agad.
one zero.
<laughs>
Tanggalin mo na bilas ang ano.
Eh.
Para pagdating dun, eh, bagsak na lang ng bagsak. Sige. Yun, two zero mga kabilas.
Diyos.
O yun mga kabilas. Kita nyo ba kayo mga buya na yun?
Kita yung mga putong may styro sa ibabaw.
Yun yung mga taan natin mga kabilas. Oo, lahat yung may styro na yun mga kabilas. Yun oh. Dahan-dahan lang ha. Yun oh, papandawin mga kabilas. Oh. Oh.
Uy, bilas, tatlo yan!
No.
Oh, oh, ayos! <laughs>
Yan. Huli na naman yung bilas.
Ayo naman.
Oo, yun oh.
<laughs> Ay, ano, malas, alimasag.
Yan. Blue crab, yan.
Oh, blue crab.
Blue crab oh. Blue crab yan, bilas.
Ay, ano yun? Ito.
Oh, huli oh. Yun, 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 yun.
Oh, oh, babae na naman.
Yun, oh, babae, lalaki, bilas.
Ay, okay. Oh, ayos, nakakarami namin na.
Nakakarami-rami na tayo, ano? Ayos ang putripan.
Dito natin, mga alpas. Mm.
Oo, nakadali rin.
<laughs> Babae.
Maliit. Maliit na bilas, ano?
Babae naman.
Pwede na ilagay na, ano? Ayos, oh, mga kabilas, ang luto natin, oh. Nagatakbo-takbo pa, oh. Ayos.
Kaya oh, sibuyas bawang. So, yan, sa kalamyas.
Oh. Pati ang kalamyas.
Para may asim-asim.
Lagay na natin lahat yung kalamyas, oo. Oh, sarap ang ating mga puti. Ah, aray ang pinakang pampalasa dyan.
Sige, lagay mo na lahat. Tabang pa yan.
Oo, oh, tama na yun. Wala tayong pansandok mga kabilas, kaya ito lang ang ating panghalo.
Ga Naggawa lang ng ano.
Mikos-mikos lang, oh, mga kabilas, oh.
Oh.
Yan.
Yun, oh.
Ayan mga kabilas, ito na.
Kain tayo.
Putri pa na. <laughs> Ang hot.
Oh.
Ubus pa kaya natin bilas ito?
Ayos na ayos yun.
Oh.
Ito nga po butripin natin, oh. Ay, ayos, ayos.
Bagong huli, fresh na fresh yan mga kabilas.
Oh, ayan, oh. Fresh na fresh yan, oh.
<laughs>
Tapos, asan ang babae, Bilas?
Ay, oh.
Oh, ari, babae, oh. Ang taba nito, mga kabilas. Buksan na natin. Ay, pray muna pala.
Ay, muna.
Ah, sige. Oh, Lord, salamat po sa pagkain ito. Amen. Oh, kain lang.
Eh.
Bilis na na. Oh, mga kabilas.
Uh.
Oh, ang taba mga kabilas, oh.
Sarap din pala bilas ulam ng kalamyas, ano?
Babae, oh. Ay, oo. Yan, oh. Hahawaan na natin ito. Ano?
Hmm.
Nasa gitnang kanin, eh.
Hmm.
Oo, sarap ito.
Ayos. Ah. Uh.
Oh, bilas, oh. Uh, init. Uh, oh. Ah, sarap.
Ang lalaking bilas ng kalantugas na ito. Oh, ang tataba oh. Dilaw-dilaw eh.
Hmm.
Wow naman.
<laughs> Sarap, oh. Yun, oh.
Hmm. Ah. Hmm.
Hindi natin, abahog natin yung mga isda.
Masarap.
Hmm.
Hmm.
Oo, sarap. Oh. Kain tayo.
Ah. Ah. Sarap. Hmm.
Hindi namin ito mauubos mga kabilas. Madami. Dami kaming huli.
Hmm. Hmm.
Oh, abiyakin, oh.
Ah.
Abiyakin, oh. Oo.
Hmm.
Oh, bawal taba.
Ah.
Ang sarap. Ay, bilas, oh, tingnan mo. Taba niya, no.
Oo.
Ay, aroy.
Eh, din oh.
Ang sarap nun.
Ay, bilas oh, tataba oh.
Oo.
Oh. Ah.
Ah.
Hmm. Ah.
Ay, uh, ito ang pinakamataba. Yun. Ito, yun, oh. Yun.
Hmm. Hmm.
Hmm. Hindi ako mahiblad dito. <laughs> Taba.
Ayos.
Kain tayo.
Ilang followers na tayo, Bilas?
twenty-six. Salamat po sa lahat ng mga sumusuporta.
Yan. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa amin.
Hmm. Hindi po namin kayang ubusin ito. Kain tayo. Salamat po sa panonood. Pakishare and follow naman po mga kabilas.
Ganda na. Bye-bye. Salamat sa panonood mga kabilas. Bye-bye! <laughs>